What's up guys, bye bye YouTube tayo mga utol. So nandito tayo ngayon sa kaalaw ng Manila.
Wala na, hindi ako dumaan ng Quiapo, kay grabing sikip.
Itong araw ng Biyernes na uh, ang date natin ay June
Baka sakali lang mayroon.
Wala.
twenty, twenty twenty-five. Ang ating uh, araw ng Biyernes na yun.
Lakas Quiapo, marami doon.
Uh, pinakamalakas na yun ang gamit na yun sa ating mga uh, agimat, uh, ating anting, yung mga
Ano nangyari sa dinasalan kanina? Tumawag agad?
O, tumawag ka agad.
mutya, ayan.
Larga na siya.
Ha?
So
Lalarga na.
Anong sabi?
ayan.
Gagawa ng paraan sa company nga palisin.
Oh, kampane. O, ngayon. Okay na.
Pagtapos dasal, pagtapos dasal, sinabihan agad niya tawag.
Oh. Matawag.
Oh. Ngayon, nagdasal kami kanina, may isang seaman nga problemado, hypertension. Sabi ng company, wala nang problema sir, naisit na sir, papalisin ka na namin.
Ayan.
Kumbaga, nakuha sa dasal.
Na ano nga, na ano kaagad eh.
Nakontra agad.
Na ano kaagad eh.
Kasi problema na yung tao eh. Sabi niya, magpadasal talaga ako ngayon.
Siyempre, pabalik-balik.
Ngayon, tinawagan agad niya, sige sir, makaalis ka na.
Siyempre mo.
Naproba ng company at medical. Ngayon naman, yung isang sir namin, kinukulam daw siya.
Ay.
Ang nangyari, uh, ilang years ago, chief engineer siya sa Inter-Island. Napunta sa akin, iniwan yung gamit.
Ayan. O, balik.
O, nakuha siya ng bao, one eye at sa kalibon. Ginamot ko siya, yung isang kamay mataas. Ngayon, pagkatapos dasal, sililip namin, nagpantay talaga ang kamay niya, yung daliri. Totoo talaga yung dasal kasi gumagana na eh. Ngayon, pasalamat tayo, binigyan buhay nga yung isang seaman, uh, na-secure na siya, nga makaalis na siya, nagsabi, pero may paalis kaming oiler sa twenty-two, yung si Lito.
twenty-two. Ay, darating yata ngayon.
Ngayon, magpapapakain siya sa amin.
Oo, darating yata ngayon.
Oo, magpapakain ng Jollibee.
Ay, twenty ngayon eh.
O, kaya mag-ipon-ipon mga utol ngayon ha, may libre tayong kain Jollibee.
Sinabi na niya.
O, ano masabi natin sa araw na to?
Oh, maraming maraming salamat sa ating mga kapatid, ating kapatiran. Maraming maraming salamat sa mga mga ibinigay na kalikasan para sa lahat sa ating mga kababayan nga nakakatulong sa ating pamumuhay sa pang-araw-araw.
Sa binigay ng Jollibee. Yung asawa pala ni mo nga lumayas, o nagsabi na ng totoo nga nandun pala sa anak, di ba?
Oo, nagsabi na siya sa akin ang totoo.
Ano anong isasabi mo sa dasal natin?
Ang dasal natin na effective talaga.
Ano nasabi? Ano nangyari sa asawa?
Ang asawa ko nasa mabuting kalagayan na, nasa anak ko.
Ah, akala mo nakuha na ibang tao.
Oo, kasi hindi ko naman kilala kang tao nga ano na sumundo sa kanya.
Oh. Sinama.
Hindi ko kilala yun eh.
Oh. Ngayon, may peace of mind ka na.
Oh, may peace of mind ako dahil tumawag yun.
Hindi ka na makakatulog ka na ng maayos.
Oo, oh, maayos na. Sa awa ng Panginoon.
Nang dahil sa dasal.
Oo, awa ng Diyos. Pero nantay ko lang siyang umuwi na. Pero sinasama ko pa rin sa pagdadasal.
Di ba?
Pero dati magulo ang isipan mo.
Eh, hindi nga ako makatulog eh dahil siyempre hindi mo alam kung saan siya dadalhin, saan siya kakatayin eh. O, di ba?
Bakit lumayas pang asawa mo?
Kaya, ha?
Lumayas pa talaga, walang paalam.
O parang gano'n na nga, dahil sundo na nga eh.
Pero ikaw, magulo ang isipan mo noon.
Oh, pero hindi lang kumikibo, hindi lang ako pata.
Pero yung nadasala na, okay na, kampante ka na ngayon.
Okay na, ayos na, okay na.
O, maraming salamat sa paglapit mo sa akin.
Oo, mante na ako. Maraming salamat din mga kaibigan sa mga dasal, sa mga panalangin sa bawat kapwa sa ating Pilipino.
Okay ka na ha.
Maraming salamat.
Okay na, nasa tulungan na.
Yan, so nakita niyo naman po kanina yung uh, kwento na yun ng mga agimat. So yung mga gamit na yun, kakatapos lang magdasal na yun, may nag-, may ginamot na naman si Pinoy Agimat na yun ng uh, kilulam. Kaya bumili ulit sila ng isang bao, ng isang one, uh, at saka isang libon. Bali, dalawa ang binili niya ang ating gamit. So yung uh, gamit natin na yun ay talagang uh, pinagdasal talaga nila ng uh, maigi ang mga gamit na yun para sa poder natin ng mga itong Biyernes ng araw ng uh, twenty, itong twenty twenty-five.
Apply ka?
Kaya abangan na lang po natin ang ating next week na yun, itong susunod na araw ng Biyernes at Martes, dahil may mga bago na naman tayo na yun na i-upload at may bago na naman tayo na yun uh, uh, ipapakita ng gamit na yun ng mga bago ladies na yun sa ating mga gamit. Kaya abangan nyo na lang po yung ating uh, episode sa ating uh, Pinoy Agimat ngayong araw ng Biyernes na uh, twenty, twenty twenty-five. Ayan. So, antayin na lang muna natin ngayon ang ating mga gamit. Uh, ito po yung mga kasama po natin yung mga utol namin. Galing po mga ibang mga ibang anong lugar. Ayan po si Utol. Ayan. Ayan si Utol. So, yung mga gamit ay ay isa po itong for power, for ability. Ibig sabihin, yung gamit nito ay nagbububuhay lang po sa dasal at sa langis po na may lana na mayroong kasamang karga na may mga bao. Ay nagbibigay po ito ng pagkalatan, proteksyon, palanggala, pangdepensa, uh, pag-iwas din sa disgrasya, kapamakan, at sa ibang mga ibang mga uh, tanim ng ibang mga kutsilo. Kaya kung gusto nyo um, tumutog sa gamit ng itong araw ng Biyernes, itong uh, twenty, twenty twenty-five, pupunta lang kayo dito sa Kalaw para bumili ng gamit at uh, may mga gamit tayo ng mga bagong ladies na yun. Meron tayong mga uh, bulalakaw, uh, meron din tayo po tayo mga kawayan na naging libon. Yan. Lahat po ay pagkalatan po yan. Yan.
Kumuha gamit sa akin,
Ayan, kumuha ng gamit.
isang ribbon, isang one eye.
Ayan.
Sige, gumaling na siya. Salamat, sir. Oh, kumuha ng gamit.
Ayan, kumuha po ng gamit yan. Yung Yan.
Umuwi na siya kasi sa Inter-Island siya, nandun yung barko.
Mm.
Ngayon, babalik siya sa Sampa uli. Pumunta lang sa akin dahil hindi daw siya makatulog ng isang buwan. Ngayon, ang isang kamay niya mataas. Ngayon, pagkatapos dasal, nagpantay na.
Mm.
Gumaling talaga.
Yan, gumaling po ang yun.
Sa awa ng Diyos na dasal.
Salamat po tayo sa mga dasal natin sa Panginoon. Ay binigyan tayo na yun ng uh, ating pananggala para iwas din tayo sa disgrasya, kapahamakan. Yun lang. Maraming salamat. Uh, at God bless po. Yun lang.